Mas maraming Pilipino ang sumusuporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa kanyang administrasyon kumpara sa pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa mga kaalyado nito. Yan po'y batay sa nationwide survey ng OCTA Research mula March 11 to 14 sa 1,200 respondents. Ayon sa tugon ng masa survey ng OCTA, 31% ng Pilipino ang sumusuporta sa kasalukuyang administrasyon habang 20% ang sa pamilya Duterte. Ayon sa survey, nakuha ni Pangulong Marcos Jr. ang pinakamataas na suporta na 43% mula sa National Capital Region at pinakamababa sa Mindanao na nasa 17%. Aabot naman sa 53% ang nakuhang suporta ng mga Duterte sa Mindanao habang pinakamababa sa Balance Luzon na nasa 7% lamang. Samantala, lumabas rin sa survey na nasa 4% lamang na mga Pilipino ang sumusuporta sa oposisyon.